Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito, panibagong video na naman. Ito, magsishare naman ako ng mga koleksyon na bago kong nahunting. Ito guys, mga rare coins. At ito guys, umpisahan na natin. Ito guys, 2 pins. Ito guys, rare, rare talaga ito at ito kakahalaga ng 700 to 1,000 depende sa kondisyon. Ito guys, bago lamang pero talagang kinokoleksyon 1999. Okay, next tayo. Ito naman guys, pera ng ibang bansa. Pag mayroon man kayong mga ganito, ito po ay ating kinokoleksyon. Okay, dito naman tayo sa Queen Victorian. Ito guys, 18th century Queen Victorian. Ito ay gawa sa 90% silver. Mga ganitong klaseng coins guys, ating binibili. Ito ay gawa sa silvers. Yung bigat dito guys is 11.7 grams. Alam niyo guys, hindi pa rin tayo tumitigil sa pamimili dahil ito ay isang investment ko rin. Dahil yung silver pataas ng pataas, hindi bumababa. Ito guys, gawa sa silver. Dahil ito kahit saan mo dalhin, pwede mo siyang maibenta agad-agad.
Okay, next tayo, dito naman tayo sa number 5. Queen Victorian pa rin. Florin Queen Victorian. Ito guys, no date. Walang date siya. May sulat is hindi rin natin mabasa. Okay, next tayo, dito naman tayo sa number 6. Ito guys, mga 18th century Queen Victorian. Ganito guys, hindi natin tinatanggihan dahil ito ay isang gawa sa silver. Queen Florin Victorian. Okay, dito naman tayo sa number 7. Mga ganito guys, hindi natin tinatanggihan dahil ito ay mga gawa sa silver. Alam naman natin kahit saan mo dalhin, pwede natin siyang ibenta agad-agad. Kahit doon sa mga alahero, hindi din nila tatanggihan ito dahil ito ay isang gawa sa silver. Pero bumibili pa rin tayo guys ng kahit anong klaseng coins, kahit bago, basta kakaunti ang ginagawa. Yun po ay ating binibili. Tulad ng 10 piso, year 2007, 2009, yun ay ating binibili sa mataas ang halaga. 2006, 2007, 2008, 5 piso. Yun po ay hindi natin tinatanggihan dahil yun po ay kahit gawa sa nickel copper, dahil nga sa kakaunting ginagawa, ayun po ay ating binibili sa mataas ang halaga. Pero mga ganitong klaseng coins guys, hindi siya bumababa. Kahit common man siya, O rare, pag rare lalong mas mahal. Kahit common siya, may presyo pa rin dahil siya ay isang gawa sa silver. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number 8. Ito guys, may pangalan pero hindi natin mabasa. Pero ito guys, sa aking pagsiseleksek, ito ay Queen Florin Victorian 18th century, 1887 pababa, 1887 pataas. Mga ganitong klaseng coins guys, hindi natin tinatanggihan dahil alam natin na ay mga ito ay isang genuine. Okay, dito naman tayo sa number 9. Pag mayroon man kayo mga ganitong 18th century guys, kahit bronze man siya, basta genuine ating binibili. Lalong-lalo na pag silver, yun po ay hindi natin tinatanggihan. Lalong-lalo sa mga ganitong maganda ang kondisyon, yun po ay ating binibili. O kahit hindi man magandang kondisyon, pero binibili pa rin natin, pero hindi ganun kataas ang presyo, yun po ay presyong tunaw. Pero pag ganitong maganda ang kondisyon, rare, talaga mataas ang value. Okay, maraming maraming salamat. Natapos na naman ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At siya nga pala, shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mabuhay tayong lahat.